Itago niyo na lang po ako sa pangalang Boyet. Nakatira po ako sa Taguig at ang bahay po naming tinitirhan ay nasa thirteen years na po mahigit. Isang pamilya po kaming nakatira dito, kasama ang lolo at lola ko. Kasama ang dalawang pinsan ko. Mas matanda pa po sa akin ang bahay na ito. ten years old pa lang po kasi ako. Ang bahay po namin ay gawa sa kahoy, ang ilang parte naman ay bato. Lumipat kami sa Taguig noong na-demolish po ang bahay namin at kasabay ng paglipat namin ang ilang mga gamit ng namayapa naming lolo at lola. Sobrang saya ko kasi may bago kaming kwarto. Tatlo kami sa kwartong iyon, ang mama ko at papa. Mas naging masaya ako nang magkaroon kami ng cabinet. Siyempre bago lilipat, bagong school, bagong friends at et cetera. Pero hindi lang doon natatapos ang lahat. Isang araw na naglalaro kami ng dalawa kong pinsan. At kalaunan ay tinamad na kami dahil natulog na si ate. Di na siya nagpupuyat noon at nung kami na lang dalawa ng pinsan kong lalaki ay naisip niya na mag-ghost hunting kami. Nung una ay ayaw ko kasi kahit noon pa man ay may nakikita na ang papa ko sa bahay na ito. At may nararamdaman din kami ng pinsan kong si Ate Kay. Namana ko kasi ng kaunti sa papa ko ang likas na nakakakita ng multo at nakakaramdam. Ganon din yung si Ate Kay. Subalit, kung bago ka pa lang sa channel na ito, maaari bang pakipindot na rin ang subscribe button, ganon din ang like, share, at ganon din ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pang video. Maraming salamat. Pumayag na rin ako na mag-ghost hunting kami ni Kuya. Noong una, nagkakatuwaan lang kami at hinaharot niya ako kahit may nararamdaman na ako. At di ko pa rin sinabi kasi alam kong matatakutin siya. Hanggang sa napunta kami sa kwarto namin at yung magaling kong pinsan. Naisip niyang takutin ako sa bagong cabinet namin. Sabi niya na may nakita daw siyang isang batang lalaki. Kaya after naming mag-ghost hunting kinagabihan ay nanaginip ako ng isang batang lalaki at lumabas sa cabinet.
Kinabukasan ay nilagnat ako. Ilang araw din iyon na nilagnat at nanaginip ako tungkol sa batang lalaki. Dumaan ang ilang araw ay di na ako nanaginip at nilalagnat. Nakalimutan ko na din ang mga pangyayari at di ko na iniisip. Akala ko magiging normal na ulit ang lahat, pero hindi pa pala. Kinagabihan, nanaginip ulit ako tungkol sa batang lalaki sa cabinet. Pero may kasama na siyang babae at kung titignan, mukha silang mag-ina. Kung yung dati ay nakasilip lang ito mula sa cabinet, ang batang lalaki ngayon ay dumadaga na ito sa dibdib ko. Dalawa silang mag-ina na nakatayo sa dibdib ko at sobrang hirap huminga. Nilagnat din ako at patuloy sa panggugulo sa panaginip ko ang mag-ina. Hindi ko rin alam kung bakit at kung sino sila. After a month, hindi na ako nanaginip tungkol sa mag-inang iyon. Pero hanggang ngayon, tuwing lalagnatin ako, ay lagi ko silang nakikita at napapanaginipan. Ngunit kapag mag-isa lang ako sa kwarto namin, ay nakikita ko pa rin ang mga mata na nakasilip mula sa aming cabinet. Maniwala po kayo o sa hindi, ay totoo po ito. Maraming maraming salamat po muli sa patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa channel na ito. At tulad ng dati, mag-iingat po tayo palagi kung saan mang panig ng mundo tayo naroroon. God bless everyone. Hanggang sa muli.